Grabe to, hindi ko in-expect to. Indonesia just shocked me in the best way possible. Akala ko Bali lang maganda, pero nung nakita ko yung totoong transportation nila, iba. As in, world class. At sa 10 bansang napuntahan ko, ito ang pinaka naka-inlove sa akin. Watch till the end. Promise, mababago view mo sa Indonesia. Tapos, ang lokal parang Pinoy din. Ang babait, nakasmile kahit di kami masyadong nagkakaintindihan. Pinipilit nila makipag-usap. Indonesia just exceeded all my expectations. Malinis, moderno, sobrang ayos ng transportation nila. At bakit walang Pinoy na nag-vlog dito? Kaya talagang hindi ako nag-expect. Bali is beautiful pero the rest of Indonesia deserves more love. Sana ma-inspire ka rin pumunta after mo mapanood to. We will surely come back. Bakit kasi 8 days lang? Sobrang bitin. Di ako nagsisi sa pang-sampung bansang napuntahan ko. Sobrang worth it. Thank you Lord. Motor lang hinihiling namin nung nag-uumpisa kami. Pero sobra-sobrang binigay mo. More blessings. Malayo pa. Pero sobrang layo na. Thank you Lord. Grabe pati. Muntik ko na makalimutan. Yung airport nila, sobrang grabe talaga. Ngayon lang ako na-experience ng airport na walang stress. Sobrang smooth. As in, walang pressure. Sobra talaga. Ay, naku. Sobra talaga ako na in love sa Indonesia. Yun lang. Salamat sa panonood.